Tara, samahan niyo naman kami sa A Day in Our Life dito sa UK. Maaga na naman ang gising ko today dahil may pasok ang twins. Pagkatapos mag-unat-unat, ang una kong ginagawa is maghanap ng susuotin ni Charlie and Chino. At dito din talaga ako natatagalan. Nire-ready ko na nga din yung dadalhin nilang bag. Chine-check ko lang kung hindi ba nila nagamit yung pampalit nilang clothes. Tapos, naglalagay din ako ng wipes. At finally, ito na nga ang susuotin ng twins. Before matulog na din sila nagbabath time, tapos pagkagising is toothbrush na lang. Syempre, pati hilamos. Madalas kasi ang hirap gisingin ng dalawang to tsaka malamig pa sa morning. Tapos, dito naman ay bibihisan ko na din sila ng damit. Umiinom nga lang pala sila ng cold milk pagkagising. Tapos, kadalasan pagka-uwi na sila kumakain. 3 hours lang naman kasi sila sa nursery. At ngayon nga, hindi magkatulad ng damit ng twins. Pero magkaparehas pa rin ng style. Kapag nakabihis na sila, dito ko naman inaayos yung kanilang buhok. Ang haba na kasi ng hair nila at kailangan na talaga laging winawax. Ang hirap kasi magpa-appointment dun sa pinapagupitan ng twins. So baka mag-try na lang muna kami sa iba. By the way, half term na nga pala ng twins. Pagkatapos ng araw na to ay wala silang pasok the next week. So bale, June 3 na yung balik nila sa school. Pagkatapos nga pala ng kanilang hair, nilalagyan ko na din sila ng sunscreen. Required kasi sa school, tapos cologne na din. After nilang ma-ready, dito naman ako mag-aayos. Charot lang yung shades, walang araw today. Tapos nilagyan ko na ng sapatos itong si Chino habang si Charlie naman ay nasa kanyang daddy. Dali-dali na kami nito kasi medyo malilate na naman kami. Matagal-tagal na nga din pala kami hindi nag-stroller or yung pram. Sinasanay na namin silang laging naglalakad. Pagkatid namin sa kanila, dumaan naman kami dito sa Co-op. Bumili lang ang kanilang daddy ng pizza tapos kumuha lang ako ng drink. Dumaan na din ako dito sa parcel shop kasi meron akong kailangan pick upin na order. At damit na naman para sa twins. Pagkabalik ng bahay, dito ako may 3 hours na pahinga. Dito ako kadalasan nagre-reply sa mga comments nyo. And then pagkatapos ng 3 oras ay sinundo na namin ng twins. Bigla naman kami dito nagkayaan na pumunta sa town.
Hi! I'm in the bus.
At tamang-tama din kasi nag-aaya naman ng dalawang to na sumakay ng bus. Sobrang daming tao ngayon kasi siguro last day na nga ng school. Sobrang dami ding estudyante. Anyway, dumaan muna kami dito sa candy shop. Pero si Chino diretso dun sa mga toys. Isa talaga to sa request ni Charlie and Chino dahil meron silang favorite candies dito. Ang daming ang hinahawakan pero sabi namin yung talagang gusto lang nilang kunin. At dito nga nakita na nila yung hinahanap nila. Ito yung mga jelly na dinosaur tapos meron mga sea creatures. Si Chino parang may ibang hinahanap. After makapili ng dalawang to ay nagbayad na din kami. And then naglakad-lakad na ulit kami kasi meron daw kailangang bilhin ng kanilang daddy. Kailangan niya daw ng coils para sa kanyang vape. So dumaan na kami muna dito. Nauna na kaming lumabas kasi naiinip ang twins dun sa loob. Tapos si Charlie nakita niya yung kalapit na shop na ang dami ding binibentang food. Hindi pa nga pala kami nagbe-breakfast kaya nagaya ang twins na kumain kami dito sa Subway. Magsa-sandwich lang muna kami dito tapos pag uwi kakain ulit sila ng lunch. After ng sandwich Ang twins, ayan, kumakain na ng Doritos.
Favorite.
Favorite talaga nila yan.
And then
After, kumain naman sila ng cookies.
Puno
Puno nga ng cheese yung kanilang mga daliri, kaya ayan at pinunasan ng kanilang daddy.
And
Then, lumabas na ulit kami dito sa Subway.
Next
Stop naman namin is grocery shop. Nagki-crave kasi ako sa pork adobo, kaya maghahanap ako ng pork belly.
Pero
Parang gusto ko din ng sinigang o kaya naman ay nilaga.
So,
So, bahala na kung ano ba yung matripan.
Naglibot-libot
Lang kami dito kasi wala naman kami masyadong kailangang bilhin.
At
Hindi din kami makakabili ng madami kasi hindi namin dala yung sasakyan.
So,
Mahirap magbitbit pag nakabus.
Nagbayad
Bayad na din kami tapos pumunta na ulit kami sa bus stop.
At
Tamang-tama nga kasi parang 5 minutes lang yung aantayin namin.
So,
Bali, naupo na muna kami dito tapos pinapa-open ng twins yung kanilang candies.
Kung
Last time nga pala sinabi ko sa inyo ay mainit na, ngayon ay malamig na ulit.
Free
Trial lang pala yung mainit na weather.
Dumating
Tingnan din yung aming bus at ito na nga sumakay kami para makauwi na.
Hindi
Naman pinupuno ang bus dito kaya hindi ka na mag-aantay.
Tapos
Tapos natawa ako dito kay Chino kasi may hawak pa siyang newspaper.
Akala
Akala mo naman talaga nagbabasa.
Ilang
Minutes lang din yung bus ride pauwi ng bahay.
And
Ito nga pala yung aming mga nadadaanan.
Dito
Nakikita ko na medyo napapagod na ang twins kasi parang inaantok na sila.
Hanggang
Sa hapunan, nagluto naman ako ng ginataang baka.
O
Diba wala dun sa nabanggit ko kanina yung niluto ko.
Bigla
Kasi ako nag-crave sa ginataan.
Tapos
Tapos medyo maanghang.